Magandang araw sa inyong lahat. Nais kong tatalakayin ang isang mahalagang paksa na madalas na binabanggit sa banal na kasulatan, ang mga huling araw. Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia tungkol dito at paano tayo dapat maghanda? Ang mga palatandaan ng huling araw. Sa ikalawang Timoteo chapter three verses one to five, binanggit ni Apostol Pablo ang mga katangian ng mga tao sa mga huling araw. Maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mapagmalaki, mamumusong, masuwayin sa mga magulang, hindi mapagpasalamat, hindi banal, walang pag-ibig, hindi mapagpatawad, mapanirang puri, walang pagpipigil sa sarili, mabagsik, hindi mapagmahal sa kabutihan, iniibig ang kalayawan kaysa sa Diyos. Ang mga katangiang ito ay malinaw na nakikita sa ating panahon ngayon. Ang paglaganap ng kasamaan, kawalan ng respeto at paglayo sa mga aral ng Diyos ay patunay na tayo ay nabubuhay na sa mga huling araw. Ang mga kaganapan sa huling panahon. Binanggit din ni Jesus sa Matthew chapter twenty-four verse seven ang mga kaganapan na magaganap bago ang kanyang muling pagparito. Maglalabanan ang mga bansa at mga kaharian. Magkakaroon ng taggutom, lindol sa iba't ibang dako. Ang mga kaganapang ito ay nagaganap na sa ating paligid. Ang mga digmaan, kalamidad at iba pang mga trahedya ay nagpapaalala sa atin na ang katuparan ng mga hula ng Biblia ay nagaganap na. Paano tayo maghahanda? Palalimin ang ating pananampalataya. Mahalaga ang matibay na kaalaman sa Biblia. Sa panahon ng mga huling araw, higit nating kailangan ang gabay ng salita ng Diyos upang manatiling matatag sa pananampalataya. Mamuhay ng may kabanalan. Iwasan ang mga gawaing makalaman at ituon ang ating buhay sa mga bagay na kalugod-lugod sa Diyos. Magbahagi ng mabuting balita. Ipahayag ang pag-ibig at kaligtasan na iniaalok ni Kristo sa lahat ng tao. Maging mapagbantay at manalangin. Laging maging handa at mapagbantay sa mga kaganapan sa paligid. Huwag kalimutang manalangin at humingi ng gabay sa Diyos sa bawat hakbang ng ating buhay. Mga kapatid, ang mga huling araw ay hindi dapat katakutan, kundi dapat magsilbing paalala na ang ating Panginoon ay malapit nang dumating. Naway magpatuloy tayo sa pananampalataya, pag-ibig at pag-asa habang hinihintay natin ang kanyang maluwalhating pagbabalik. Kaya kaibigan, siguraduhin mo na ikaw ay handa na upang ikaw ay makakasama din ni Jesus sa pagpunta sa kanyang kaharian. Kung hindi mo pa alam kung ikaw ay handa na ba o hindi pa, gawin mo itong mga bagay na to. Una, Pagsisihan mo ang iyong mga kasalanan. Lumapit ka sa Diyos ngayon din. Hingiin mo ang kanyang kapatawaran at tanggapin mo si Jesus Christ bilang Lord and Savior ng iyong kaluluwa. Sabihin mo kay Jesus Christ, Lord Jesus, tinatanggap kita bilang Panginoon at aking tagapagligtas. Come into my heart and save my soul. In Jesus' name, Amen.